Ang laki. Ayan. Yan yung mga baka galing rancho, walang mga butas sa ilong. May kaiksian ang kanyang katawan pero ang laki-laki. Namimili kayo sa mga backyard. Kalimitan sa mga backyard, walang mga papel.
Oo, kami nagpapagawa.
Kayo na ba nagpapagawa? Saan po kayo nagpapagawa? Ito kaya lang payat. Ayun, tangkad. Magkano pagkabili, sir? Oh.
Bibigyan ko ng 1,000. Pangkain ninyo.
Alin? Sasamahan niyo naman ang pang-ulam. Gawin niyo ng 2,000 ang meron.
Hi guys! Good morning! Welcome to Padre Garcia Livestock Auction Market. Ngayon po ay July 18, 2025. Andito na naman po tayo para magkanda sa mga presyohan dito sa mga baka dito sa paradahan ng Garcia. So tingnan nyo guys, yung oras ay 5:20 pa lang ng umaga. Kakaunti pa lang baka. Nasa tabi-tabi pa sila. So ayan guys, ayan. Ang iba ay nagbababa pa lang. Pero doon banda, doon sa may bandang silong na yon, napakaraming baka doon. Tingnan natin. So yun guys, nakita nyo yan. Ayun, medyo malayo. Malamang sa malamang doon mamaya magbentahan doon sa silong na yon kung tuloy-tuloy ang pagbuhos ng ulan. Ayan. Yung nasa harapan natin ay nagbababa pa lang. Ayan. Baka ito ni Ago. Ago Livestock. Ayan. Ayan, walang baka sa gitna. Dahil tuloy-tuloy ang buhos ng ulan gawa ng may bagyo ngayon. Lating-lati ang sahig ng Padre Garcia Livestock Auction Market. Ayan. Dito sa labas mayroon tratuhan, medyo maambon-ambon pa. Ayan. Ayan, papunta tayo dito sa Banda Silong. Ayan. Kasi maulan nga. Dito tayo papunta. Mukhang marami ditong baka. Ito ang laking baka, oh. Sobrang laki. Ang tangkad. Ang laki. Ayan. Sobrang laki na ito. Tay, magkano yan? Mahigit 100,000 ang halaga.
Oh, 100,000. Ang laki, no? Laki pang ilalaki niyan. Dayupay ang kulay. Ang tangkad na baka. Grabe ang laki ng bakang ito. Ayo.
Pagkita mo si
Medyo may kaiksian ang kanyang ano, katawan pero ang laki-laki. Makapal. Saka tayong-tayo yung kanyang ano, pasong. Ayan, tinan niyo ang pasong tayong-tayo. Kuya, sa inyo? Eh, kuya, sa inyo yan?
Oo.
Magkano?
87.
87? 87,000 tong baka ni si Kuya. Ayan, oh, ang laki.
Mahina pa katawan, gusto malaki.
Bakit yun man binibenta?
Ay, matanda na.
Matanda na?
Oo, galing yan sa ganador.
Ah, ginawa yung ganador. Ah, ginawang ganador pala. Ayan. Nagdadala po kayo dito ng baka.
Ha?
Nagdadala po kayo ng bakang pambenta. Pwede ba namimili kayo sa mga backyard? Sa mga backyard. Kalimitan sa mga backyard, walang mga papel.
Oo, kami nagpapagawa.
O, kayo na po ba nagpapagawa? Saan po kayo nagpapagawa?
Ay di ano di, meron sa amin, munisipyo.
Ah, meron dito po sa loob ng paradahan meron ba?
Yan o.
Ah, magkano po ang pagpagawa ng papel?
100.
100. Yung galing po sa backyard, dito na pinapagawa ng papel.
Per head.
100 per head.
Paglabas nila, 100 ulit.
100 uli paglabas. Ah. Kapag papasok pa lang, paggawa ng papel 100. Tapos paglabas 100 din.
Paglabas.
Ah, ayun pala. Ang pagpapagawa ng papel. Pwede pala dito magpagawa ng papel. Eh. Salamat po.
O 500.
87,000.
Bayan.
Malaking baka. Patabain na ito. Ginawang ganador kaya ganito ang katawan. Ito isang matangkad na baka. Yun. Patabain. Kuya, good morning. Magkano presyo?
110, babasan.
110,000, may bawas pa. Galing saan yan? Lemery? Galing Lemery? 110. Ayan. May bawas pa sa 110 ang halaga nito. Patabain baka. Galing Lemery. Plat na plat ang puwet, oh. Ayan. Ito yung, ayan. 110 ang halaga. Patabain. Ito rin, oh. Ang haba nito kaya lang payat.
Magkano yan, Tay? 72,500 ang halaga. Ayan, napakahaba. Ganda na din ito. 72,500 ang halaga. Ito din, bakang Calatagan. Sir, good morning. Magkano yan? 8. Ah, 98. 98,000. Madalang malalaking baka, no? 98,000 ang halaga. Ganadurin. Galing Calatagan.
Siraya po.
Laki na ito. Ay, oh, ang tangkad. Ang tangkad. Magkano pagkabili niyan, sir? Ang laki, no?
May 100 na rin.
100,000 mahigit ang halaga. Ang laki, tangkad. Ito yung magandang baka. Bili na yata ito, dalawang. Magkano pagkabili, sir? Sir, magkano pagkabili? 105,000. Dalawa? 52,500 ang isa. 105,000, dalawang torete. Gandang ganado rin din to. Sir, good morning. Magkano presyo? Mahigit. Asking price. 90,000. Asking price. 90,000 asking price ang bakang ito. Madalang ang mga malalaking baka kaya medyo, oh, ayan. Iilan lang. Ay, nagwawalang kabayo. Ay. Oh, oh. Grabe naman yun. Katerba. <laughs> Grabe yung kabayo yun ah. Nani kabayo nga. Ayaw nang madikitan. Hmm? Ah.
Nagsasabong na sila. Sino daw ang astig sa kanila dyan?
Sino daw ang pogi? <laughs> Oh!
Yan, nangangagat
Nag-aaway na yung kabayo mo. Gaway na. Ay, ah? <laughs> Magkano yan? 18? Yung isa? Ah, hindi kasama. Ito, 18,000 ito. Ah, iba ang presyo. Ayan, 18,000 itong ano. Ayun ah. Ayun ang makulit, yung isa. Ayan. Ito, nabili na yata. Torete. Ayan. Tanong natin kay sir kung magkano pagkabili. Sir, good morning. Magkano ba pagkabili niyo? 28,300. 23. 28,300. Ayan. Torete. San Torete. Ay, sir, alagaan niyo pa po? Ah, katayin. Ito eh, akyat pala to yung mga bakang itong nabili na. Eh, mga mahaamos yun nando doon sa ibabaw. Ayan. So, kaya sa kakatakot yung gano'n, kaya maputik, pag nagtalsikan yan tama sa atin. Pahirapan si Kuya maghila. Tigas. Yung mga inahin. Ito ay baka ni Tatay Merong. Ayan. Mga quality toretehan.
Ano mabawasan? Para naman tayo lagi ng mukhang kasuki. Habang tayo naghahanap buhay. Kami naman siguro pagka humingi sa inyo, pagka walang wala na kami kumain.
Tama masabi ninyo na kayo hindi makahingi sa akin. Ang may nakakuha dito.
Baka sanay na ako sa tae.
Pangdanay, tinataratunan ninyo. Eh, bibigyan ko ng 1,000. Pangkain ninyo. Pangkain ninyo.
Alay,
Ayun, tatlo, bibigyan ko ng 1,000.
sasamahan niyo naman ang pang-ulam. Gawin niyo ng 2,000 ang meron. Baka puro kanin lang ang kakain pang-ulam.
1,000 lang.
Gawin niyo na lang ang 2,000.
1,000 lang.
2,000 na.
At ako pa ang gagastos down.
Ano pare, pwede na na.
Ako pa ang gagastos down.
Papaya.
O, meron, gawin niyo ng 2,000.
1,000 lang.
143 na rin.
Bibigyan ko ng 1,000.
Hindi naman yan ako kumain na walang pang-ulam, baka kanin na.
Eh, paggastos ng matanda ay hindi na ako nahihiya din eh. At ano yung mga rin pangiti-ngiti lang eh.
Bigyan niyo na rin kami ng kanin.
Saka para mawili sa sunod.
Bigyan niyo rin kami ng pang-ulam.
Oo, hindi naman galing sa bata diyan.
Para mawili.
Ang meron, nabigyan niyo na kami ng kanin, bigyan niyo na rin kami ng pang-ulam. At pinamigay niyo na rin. Pag ako kumain na walang pang-ulam, ay talagang...
Tama na. Tama na dat mga naman maubos na.
Ako yung line na tulong ay dun ako. Tulong nila, tulong.
Ah.
140.
Nakaw.
Magasaw!
Hindi eh.
Oy!
Okay.
Ito! Tumabang!
Walang mamimili nagsabi na.
Malbar. Hindi yun, ako, sa tapat, ako yung susumpa sa inyo.
Meron kami sumum. Meron ng pulong pagkasakali.
Mapilis na kami, pati maghawak ko.
Ewan ko kung mamaya na yan.
Pag wala na ko, Makakahingi ng magandang malalaki.
Hindi pa ako magsumpa ng kaya. Ako natatakot pang mamatay.
Magwawatumba.
Ang edad kong kari.
Kung ano na yung sabi niyo kung meron na 143, hindi mo kayo kita. Dito sa 71 lang.
Oo, nay. Hindi na bigyan ng 143.
Kaya ang aking partida sa 51, isang daw kayo lalagay niyo yung
144 pa, matigas na ang dalawang. Ang ganda kong baka.
Gawin niyo ng 2,000 ang bawas at makakain niyo may pangulam, may puro kami.
Makakahingi na sa baw doon.
Oo.
Oo, nakakahirap ko na sa bawo.
Makakahingi sa baw ng luto doon sa
Hindi raw, tama na 43 dito kung sakaling gusto niyo bumalik.
Tama na rin na yung 140. O, bibigay niya kami kung ay, marami kami kakargahan.
Ay, ba't iyo may kargahan na po? Ang tanong ko sa inyo, kargahan na. Ah, may kargahan.
Hindi ka sa lagay ko na kanina, sa lagay ko sakali. Sumuko yun eh. Eh ngayon, kung masal magkasundo, eh,
Lilipat. Pare na inyo kuha ni Tiyo.
kung na yun eh, pag ayaw may ligay.
Ito ay 140,000.
143, tamang ama naman makahingi ng Ayan, tutay, dala mo ito na natin yan.
Ayan. Ayan. Magagandang torete.
Dami ng
Bakang Calatagan. Binibigay 143,000.
sa koridor, lalong
Tagaan, tawad eh, 140.
Ang tawag ay 140. O, 140 ang tawad. Tapos binibigay ni tatay meron na 143,000. Magagandang torete.
order, lagi mo sa
Ay, ito yung isa. Ayan.
Mamay meron nabili ng
So, nabili na rin ito paggabi. Magkano pagkabili, sir? Magkano pagkabili? 40,000.
40,000!
40,000 pagkabili. Palagain. Tama yung baka.
Tara, pumili ka, baka. Baka na kayo.
Patong siya 45,000. Torete.
Ito lambay.
Ayan.
Lambay ng baka.
Ayan, meron.
Di ba kasi ito matugaan daw? Kamaya.
Binibigay ng 104,000, dalawang torete galing Lemery. Ito. At saka, ayan.
Tatay! Tatay!
Wala nang bawas na. Kaya sabi ko sa inyo, ito, may tumatakbo ng presyo ng baka ngayon. Kahit pa ako magtanong ng presyo dyan.
Ayan.
Pakita nyo naman ang baka, oh. Oh. Hindi, hindi. Hindi lang. Kahit nyo ulay. Sabi ko sa inyo, yan lang binibigay ko sa inyo tama presyo.
Ayun na lang mo isa.
Hindi, kaya binibigay, magsabay na ako tayo, magsabay na ako.
Kaya na ulit.
Isa lang ang gusto ni sir.
Binibigay,
Ganda. Ganda ng torete.
Hindi, hindi.
Inaw,
So, yan, nabili na 54,000.
Pwede kayo!
Ayan, 54,000 na pagkabili.
Anong? Panoorin nyo ng ayos. Padadalawa ko sa inyo ang tamang presyo.
Tay, galing saan yung mga baka niyo? Ha? Hindi mo alam. Ayan, ang daming baka. Parang puro mga inahin ito, mga babae. Ito yung mga mukha nila. Ayan oh, mga inahin, mga babae. Ito yung mga, ayan, mga babaeng baka. Ayan, wala silang mga tali sa ilong. Ayan, mukhang may ilap sila, mukhang matatapang. Ayan. Yan yung mga baka galing rancho, walang mga butas sa ilong. Ayan, mga pakawala lang yan sa loob ng rancho, kaya ganyan. Yan ay mga medyo mailap na mga inahin. Ito, ang haba ng katawan, no? So mamaya natin tanungin ito kung magkano ito, walang tagabantay dito.